Mapalad po tayo dahil makakapanayan po natin ang Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil tayo mangangamusta dahil nga nabasa natin kanina na nagdadagsaan na nga yung mga pasahero at karamihan ata o may ilan na mga biyahe paprobinsya ang fully booked na. Eh, panigurado yung iba hindi pa nag-file ng leave nila, hahabol sila sa mga biyahe hanggang sa darating na Lunes, lalo na iba sa Martes pa, sa bisperas mismo babiyahe. Nasa linya na ng ating komunikasyon ang Corporate Affairs Officer ng PITX, si Miss Kolyn Calbasa. Miss Colleen, Daryl Justin po, magandang umaga. Live po kayo sa DWIZ at Aliw 23.
Hello, magandang umaga po.
Yon, ma'am.
As per 10 a.m.
Apa.
nga po, no, dahil marami na pong dumadagsa sa ating terminal na nakakalap na tayo ng 49,000 na po, ano, ang mga pasahero dito sa ating terminal. So, sabay-sabay na po yan, daily commuters natin, kasabay ng mga papauwi ng mga probinsya. So, as per this morning, ang mga nagpo-fully book na po nating trips ay going to Tabaco, Bicol region na po yun, no? So, para sa mga pasahero po na wala pang tickets, pumunta na po tayo dito sa terminal para maka-secure ng kanilang mga tickets papuntang probinsya.
Okay. Ma'am, bukod sa mga biyahe pa Bicol, may ilan pa ba mga biyahe na sa ngayon na monitor ninyo na halos fully booked o fully booked na?
Going to Tabaco pa lang po yung sure tayo na fully booked na, no, sir. However, kahit na may fully booked tayo, syempre welcome naman po ang walk-in sa ating terminal dahil marami po tayong deployment of buses para matugunan po yung demand natin this holiday season.
Ngayon, ma'am, 24 hours na ba ang operation ng terminal ninyo? Kasi alam ko, syempre, yung iba may mga biyahe ata. Anong oras ba ang pinakaunang biyahe na mayroon, lalo na pa Bicol region, ma'am?
Ang pinakamaagang biyahe po dito sa terminal natin ay 3 a.m. or 4 a.m. Tapos ang last trip po usually is 11 p.m. However, ang terminal po is 24/7. Ang mga biyahe lang po yung ang merong oras, ano, may cut-off lang po sila.
Okay. So yung mga
Ang EDSA Carousel lang po pala, sorry, 24/7 po yun.
Okay. So sa ngayon, ma'am, gaya nga nasabi niyo, nasa around 40 plus thousand na yung mga pasahero natin. Mga anong araw ba? Between Saturday o Sunday ba? O by Monday ba talaga? Or mismong sa bisperas ba ninyo inaasahan yung pinakamaraming bugso ng mga biyahero natin na uwi para sa holiday season?
So nakikita po natin ngayon, no, Friday po is one of the peak. And then inaasahan din natin by Monday, marami pa rin pong magta-travel dahil yung iba naman po ay hindi pa nakapag-leave o di kaya naman po ay dahil daily wage sila, kailangan pumasok, ano, hindi pwede mag-leave. So nakikita po natin na today and then Monday po, marami pa rin pong tao.
Ayun. Ngayon naman, ma'am, kamusta naman ang lagay po ng traffic dyan sa paligid po ng terminal po ninyo? Nandyan ba? May mga nakabantay ba tayo mga kasama natin sa law enforcement agencies na tumutulong para hindi ganon maramdaman din ng mga kasama natin motorista yung bigat ng daloy ng trafiko?
Yes po, no, as of our interagency meetings po, no, kakampi or kawani po ng mga ahensya ay MMDA, LTO at LTFRB, sila po ang nag-ensure na meron po tayong mas seamless na travel this holiday season, ano. Sila-sila rin po yung mga nakakausap natin para ma-ensure yung traffic within the vicinity area ay matutugunan po na mas mabilis dahil yung mga buses po natin hindi po pwedeng ma-delay dahil marami na po tayong mga biyahero dito.
Sa ngayon po, ma'am, ilan na po ba yung mga bus na nakadeploy ngayon at kailan natin inaasahan o gaano karami yung mga idadagdag pa sa mga susunod na araw?
As per today, marami naman po yung buses natin. I mean, from daily naman po natin yan, no? Daan-daan na mga buses po ang nandito sa ating terminal. Siyempre, may mga additional po yan, lalo na po sa ating blockbuster na province, no? Yung Bicol region. Yan po yung marami talaga nating provinces na maraming bumabiyahe. So, nagde-deploy po tayo dyan ng additional trips daily para lang po sa ating mga pasahero.
Ayun. So Miss Kolyn, ito may tanong ako kasi panigurado yung mga ibang biyahero natin malamang magdadagsaan na nga over the weekend up until Monday. Sasapat po ba ang mga bus na i-deploy mula sa terminal po ninyo? Hindi po ba ito kukulangin? Lalo na pagka hindi naman natin hindi naman sa ano, pero minsan mabibigla tayo na kahit na ito na yung predicted number natin, eh mas dodoble o mas rarami pa. Sasapat naman po ba at hindi kukulangin ang mga bus natin sa mga susunod na araw?
Yes. Yes naman po, no? Sapat na sapat po yan. Kung hindi po, kung kukulangin po, no, magkakaroon naman po tayo agarang special permit, no, with the LTFRB para lang po matugunan yung demand natin na yan.
In terms of safety and cleanliness and security, ma'am, ready ready naman po panigurado ang PITX. Ano po yung mga naging paghahanda at patuloy na ini-implement po ninyo sa inyong mga terminal para sa mga biyahero natin?
Actually, sir, no, daily naman po tayo may PNP augmentation na tayo dito sa terminal para ma-ensure po yung safety natin mga pasahero. Marami din po tayong deployed na PADS desk, meaning yung mga police desk po natin para makalapit po ating mga pasahero kung makakailangan po silang assistance.
Okay. So, from a scale of 1 to 10, ma'am, gaano nakahanda at ready ang PITX para sa pinakamalaking influx ng mga pasahero sa pinaka-busiest holiday sa buong bansa sa buong taon?
As a Miss Universe po, 10 out of 10 po.
<laughs> Sa Miss Universe. <laughs>
<laughs> Nakakaloka kasi, sir. <laughs> Siyempre, 10 out of 10 tayo dyan.
Ayan, opo.
<laughs>
Yan, para at least we can boost up syempre yung confidence ng ating mga biyahero na they're very safe and very secured at very assured ang pagbiyahe nila. Ngayon, ma'am, ito ay tanong ko, hindi ako very sure dito, pero alam ko naman na nag-inspection kayo ng mga bagahe ng ating mga kababayan. Yung iba kasi sa kanila, may mga baon-baon na hindi ko alam, baka mamaya may mga bumibili din dito ng paputok. Allowed po ba yan, ma'am? Na ibiyahe, isakay at ibiyahe?
Actually, sir, flammable item po kasi yung fireworks natin, no? So, para sa mga pasahero po na magdadala, wag na po natin subukan kasi mako-confiscate po yan at hindi nyo na po mababalik. Ay, hindi na maibabalik sa inyo kasi sayang din yung pera nyo, no?
Yun.
Yung flammable items po kasi na yan, kasi ilalagay sa cargo, sa ilalim ng bus. If ever anything happens po underneath the buses po, sasabog po yan, no? Magkakaroon po yan ng mitsa na yung mga flammable items natin. So, para sa safety lang po ng overall ng mga pasahero natin po.
Ayun. Miss Colleen, isa na lang po, any messages sa ating mga kababayan na magdadagsaan na po in the coming hours and days sa PITX? Go, ma'am.
Para sa mga pasahero po na wala pang tickets, punta muna po tayo dito sa terminal para makasecure ng tickets natin. For anything po na may dala-dala po tayong sharp objects, flammable items, huwag na po nating dalhin, no, dahil sigurado po tayong mako-confiscate po yan. And then for pets naman po, pet-friendly ang terminal. Pa-ensure na lang po na may cage and then syempre mag-ready po tayo ng additional pamasahe kasi po hindi naman po pwede natin isakay ang ating pets, no, sa cargo. Kailangan po yan katabi nyo or di kaya ng kandong-kandong po ninyo, no? Tapos for ano po, buses po, usually ang ina-allow lang is small to medium pets.
Ayun. Okay. Miss Colleen, from time to time, ang aming pong himpilan ay tatawag po sa inyo para kumuha na rin ng mga updates at in case may mga bagong information kayo na gustong i-relay, sana ay mapaunlakan niyo po kami para makapagbigay ng karagdagang info at timely news para na rin po sa ating mga kababayan, lalo na yung mga babiyahe. Maraming salamat po, ma'am, at Merry Christmas po!
Maraming salamat.
<laughs> Yan po si Miss Kolyn Calbasa, Corporate Affairs Officer ng PITX.
Merry Christmas!
RondaPilipinas.